Nakikinig ba ang DPWH? Nakikinig ba ang MMDA? Sapagkat unang-una, hindi dapat kami makarinig nito eh. Ang unang-unang dapat makarinig po nito ang DPWH saka ang MMDA. Sapagkat nasa inyo ang solusyon ng flooding eh. Ano ang ginagawa ng DPWH at MMDA dito? Mr. Chair.
Yes, please, proceed.
Pwede po bang magsalita?
Siyempre pwede, Bishop.
Okay, salamat po. You know, I would like to commend the DOST for giving us a well-planned and well-researched presentation. Pero ang gusto ko pong malaman dito, nakikinig ba ang DPWH? Nakikinig ba ang MMDA? Sapagkat unang-una, hindi dapat kami makarinig nito eh. Ang unang-unang dapat makarinig po nito ang DPWH saka ang MMDA. Sapagkat nasa inyo ang solusyon ng flooding eh. Oh, ang sabi po ni Congressman Tony Pet, number one problem yung Cagayan. Pero ang totoo lang po, number one problem yung sa amin eh. Mula sa Marikina hanggang sa Montalban, papunta ron sa amin eh. Oho. Ang hindi nyo lang nabigyan dito ng diin, ha, kung paano masosolve ang basura sa Metro Manila. Sapagkat yan ang unang-unang ano eh, problema ng flooding sa Metro Manila eh. Yung pong basura. Pangalawa yung korupsyon. Pero yung basura po, yan ang nangunguna eh. We'd like to find out from DOST, sapagkat ang ganda ng plano ninyo, that has that been presented to the MMDA and to the DPWH? Ano ang ginagawa ng DPWH at MMDA dito? Alam ko po, Mr. Chairman, na ito po yung briefing. Ano po, eh, sana ginawa na po itong hearing para yung pong motion ni Congressman Tony Pet, eh, second the motion ko na. Ano po? Kaya gusto kong malaman, ano po ba ang solusyon ninyo na ginawa, oho, ng DOST para po ma-mitigate yung basura sa aming mga tributary? Mula doon sa San Juan River, ha? Yung San Juan River po. Oo. Na kumakabit doon sa Pasig River. Kahit na anong linis mo sa Pasig River, anong linis mo niyan? Kapag yung San Juan River, napakaitim yan at napakarumi niyan, wala na mangyayari.
Thank you po, Your Honor. Regarding po sa problema ng basura, particularly po ng plastic, meron pong programa ang DOST patungkol dito. Ito po yung tinatawag nating Circular Economy Program. Napapaloob po dito yung ilan sa mga nakikita namin na science-based approaches. Una po, nagde-develop na po tayo ng tinatawag na bioplastic. So, ibig po sabihin nito, itong bioplastic na to, pwede na po itong matunaw Sa pagdaan ng panahon. At saka yung rate ng pagtunaw niya, pwede na pong i-design. Meron po yung nagtatagal, meron naman po yung sandali lang kasi minsanan lang po yung gamit o single-use plastic. Meron din po tayong technology, meron na rin po tayong in-establish na BEC Lab or BEC Lab, no? Ito po to. Ito po yung laboratorio na pwedeng sumangguni yung ating industriya para po ipa-assess yung rate of biodegradability, ecotoxicity at compostability. Sa makatwid, pwede na pong masabi ng ating industriya, ng ating mga nagpapakete ng ating mga shampoo o kung alin mang pagkain, at malaman kung mabilis po itong mag-degrade o hindi po ito nakakasama sa kalikasan or compostable po ito, madali po itong matunaw. Ang isa pa po naming inisyatibo tungkol dito, nagkaroon na po kami ng agreement ng LLDA sa paggawa po ng mga tinatawag na water hyacinth and floating plastic collector doon po sa Laguna de Bay. So pwede rin po itong i-employ para po sa suyod na pwede pong i-capture yung plastic mula po sa ating lawa. Pwede rin po ito gamitin actually sa lake o pwede na naman po sa Manila Bay. Ngayon po nagkaroon din kami ng nagsagawa din po kami ng pag-aaral para tingnan saan ba pumupunta yung mga basura. Tama po yun yung kanina yung nasabi ni Congressman Erice, about 30% of our garbage are remain actually uncollected and they are the source of the pollution actually in Manila Bay. So kasama po yun dun sa mga programa namin tungkol sa tinatawag na circular economy. Meron na po tayong ding paraan ng pagtunaw ng plastic. Ang gamit po ay radiation para po hindi lang po siya matunaw, magagamit pa natin ito sa ibang paggagamitan, sa ibang gamit kagaya po ng mga plastic chairs or recycled materials. So meron po tayong mga inisyatibo. Yung pong tanong nyo kanina about our of course coordination with the various agencies, nagkaroon po kami ng pakikipag-ugnayan sa MMDA minsan para ipakita sa kanila kung ano yung mga ginawa namin sa kanila pong planning department at pinakita po namin yung mga initiatives. Sa bahagi naman po ng DPWH, membro po sila ng aming konseho sa Sanggunian sa PCIEERD at alam po nila yung mga developments ito na nangyari, and in fact some of them are actually their request or their immediate, well, they identified it as a priority in terms of technology development. So yun po yung aming kasalukuyang pakikipag-ugnayan sa mga Ibang ahensya.
Mr. Chair.
Maraming salamat po.
Mr. Chair. May I ask also the DOST, including my good friend MMDA Don Artes and DPWH, especially MMDA and DOST, To look into this program by Nanette, Miss Nanette Medved po. It's called Plastic Exchange. And I'm actually a part of that. I'm a supporter of her endeavors. And they're doing it already in Indonesia and other parts of the world where they use plastic, Mr. Chair. They buy it from the fisher folks in the barangays when they go usually into places, and they involve a lot of industries like Procter and Gamble, those consumerism products that use a lot of plastics, buy back their plastics. And that will also help mitigate, of course, the trash in our communities. And it will help the communities and barangays segregate their plastic trashes into receptacles, pagkakakitaan pa. So can you please, it's headed by Miss Nanette Medved Po of Century Tuna, and it's already big. If you can just do that, DOST and my friend MMDA chairperson, would you like to reply on that?
Quick reply lang po, Chairman Artes, please.
Yes. Kong Tony Pet, meron na po kaming programang ganyan. It's funded by World Bank. Ito po yung Grocery Palit sa Basura program natin kung saan yung mga recyclables po ay ipinapalit po ng mga communities sa grocery. So, na-roll out na po natin yan sa daan-daan na barangay. Kinakapacitate po natin sila. Then, iniiwan na po natin yung programa as soon as matutunan po nila. Tina-tie up din po natin sila sa mga recyclers para po bilhin yung pong mga recyclables na naipon nila. And in relation to that, would like to inform the committee na meron po tayong brick making facility kung saan ang ginagamit po natin sa paggawa na isang sa mga sangkap ng paggawa ng bricks ay plastic, ginagawa pong bricks. At meron din pong konkreto na bricks na hinahaluan naman po ng mga basag na glass. Meron din po tayong charcoal briquette making facility kung saan ginagamit po naman natin ay yung mga water hyacinth. Ginagawa po natin yan na uling. At pangapat po, yung lily pot and coco pot making machines po natin kung saan yung pong mga water hyacinth din at yung pong mga bao ng nyog ay ginagawa pong pot na tinataniman po ng halaman.
Okay, thank you, Chairman. Yung pong DOST po ba, yung PAGASA po ba, they have their separate presentation?
Parang hindi.
Good afternoon. Yes, Mr. Chairman. If we are allowed, the second Part of DOST's report focuses on PAGASA's services in relation to the various flood forecasting and warning system in all major river basins, including principal river basins, and of course for dam operations, as well as other projects, and of course recent flood events, like the recent one comparatively with the previous flood events like Ondoy and last year.
Yes, please proceed.
With your permission, Mr. Chair,
Mr. Chair, bago po maipaliwanag ni Dr. Servando, gusto ko lang pong itanong sa nag-present kanina kung implementable na yung binabanggit mo, DOST, yung plastic na natutunaw. Is that now implementable o you're still researching on it?
Meron pong bahagi nun na implementable na po. In fact, meron pong mga startups na nagbebenta na po ng ganitong plastic na pwede na pong matunaw.
Pero ang nag-i-implement po niyan, dapat ang DPWH sa MMDA, di po ba?
Yes po. Actually, we're also even reaching out even to businesses kasi po alam naman natin na sila po yung nagpapakete ng kanilang mga products. So we are heavily promoting po yung mga resulta po ng ating mga R&D para po matangkilik ng mga businesses para yun po yung gamitin nila sa kanilang mga produkto. Kaya po meron tayong mga startup grant funds din para yumabong po yung ating mga technologies na dinevelop through R&D.
Well, Mr. Chair, we would like to fast track the implementation of such because matindi na po ang problema ng flooding natin sa Metro Manila, di po ba? Oo.
Yes po, Your Honor. We're very much keen on making sure that these technologies eventually find their way to, of course, businesses, to our industries, and to consumers as well. Ang siguro ang aaminin lang po natin ngayon is that syempre yung cost po ay medyo mas mahal ng konti kaysa po yung pangkaraniwan nating source ng plastic. Pero eventually, through time and some policy intervention, we believe that this will be a better way forward kasi po, ang paniwala namin, yung pong ginagastos natin sa paglilinis ng ating kailugan at saka yung ginagastos po natin sa pag-address sa baha, ay mas malaki ng di hamak kesa yung cost ng paggamit ng tamang materyales sa ating mga packaging at sa ating mga produkto po.
Oh, ang galing po ni DOST dahil budget na pinag-uusapan dito, Mr. Chair. Gusto ko lang pong ibalik yung tanong ko kay Attorney Artes. Very very good po, very commendable po yung inyong mga facilities, no? That is now being implemented, di ba, Attorney?
Yes po.
May I suggest, Mr. Chair, that we have An ocular inspection of those facilities in your capacity as chairman of the Public Accounts or perhaps chairman po ng Public Works, eh, mas maganda po na tayo, we could be able to actually go there and inspect these facilities. Pwede po ba yun? Madam? That's my suggestion.
Yes po. Yes po. We can do it. We can do it. Thank you, Congressman Abante. PAGASA po can proceed, please. Thank you.
Your Honor, Mr. Chair, Your Honors, with your permission, my colleague Engineer Badilla used to be the chief of our flood forecasting section, will deliver the DOST PAGASA report.
Ay, wait lang. Excuse me lang po.
Yes.
Congressman Suntay is recognized, please.
Thank you very much, Mr. Chairman. I would just like to ask, kasi ang, well, there are various projects being undertaken with regards to yung flooding in Metro Manila, for example. The Quezon City government allocates a budget to address yung flooding problem in certain streets. MMDA also has an allocation to address certain flooding and certain drainage along major thoroughfares within the city, within Metro Manila. Ang DPWH <coughs> has the same thing. How do you coordinate with each other with regards to projects being undertaken? Kasi kung walang coordination, de, ano ba yan? Paano natin nalalaman kung walang redundancy na nangyayari na ginawa na ng MMDA, tas uulitin ng DPWH dahil walang coordination? Or how do we maximize funding being allotted by the different entities, by the LGU, by MMDA, and by DPWH? Kasi, as mentioned, as we all know, mahal magpaayos nung drainage system eh. But what we need is an integrated drainage plan for every city. As mentioned during the previous meeting, something that I raised, yung tubig na dumadaan sa Quezon City, hindi naman naiiwan lang sa Quezon City. Dumadaloy rin yan papunta sa San Juan, pumupunta rin papuntang Pasig, pumupunta ng Maynila. So everything has to be integrated. So how do you coordinate all these projects or programs, or are they even coordinated with each other? Maybe we can hear from the MMDA first, Mr. Chair, then from DPWH.
Yes, Mr. Chair, Congressman Suntay, may close coordination naman po kami sa LGUs at ganun din po sa DPWH to make sure na walang duplication, walang conflict yung aming mga proyekto.
Siguro po, makakapagsabi naman po yung mga mayors insofar as, and I can speak on behalf ng MMDA, na maayos po yung coordination ng lahat ng projects namin sa mga LGUs. At ganun din po sa DPWH, regular po yung coordination meeting namin every time na may mga i-implement po kaming project na nag-overlap within our jurisdictions po.
Okay.